Kumusta? Ngayon, based dun sa mga material na binigay mo, parang may isang mabigat pero mahalaga tayong konsepto na tatalakayin. Ito yung spiritual neglect o espiritual na kapabayaan.
Oo, medyo malalim nga itong usapin na to.
Ang misyon natin ngayon ay himayin talaga. Ano ba ito? Bakit ito mahalaga? At syempre, paano ito nakaapekto hindi lang sa isang tao, kundi parang sa buong komunidad? Galing mismo sa sources mo ito.
Tama. Kailangan nating intindihin yung ugat at bunga nito.
Okay, sige. Simulan natin siguro sa definition. Paano ba inilarawan sa source mo itong spiritual neglect? Sabi kasi dito, isa raw itong systemic failure. Parang isang pagpapabayaan sa sistema?
Oo, parang ganun nga. Isang kawalan ng pag-aaruga na, alam mo yun, nagiiwan sa mga tao na parang walang direksyon, walang pag-asa.
Ah, okay. So, nagdudulot ito ng pagkawala ng koneksyon sa sabihin nating mas mataas na layunin. Pati emosyonal na katatagan, apektado?
Oo. At pati yung pagkakaisa sa komunidad nasisira daw. Para mas klaro pa, ginamit yung imahe ng invisible chains.
Invisible chains. Parang ano yun?
Yung hindi nakikitang tanikala ng spiritual bondage. Ito yung mga tao na parang binibigatan na talaga ng kawalan ng pag-asa o kaya adiksyon, kalungkutan, kasi nga kulang o walang espiritual na gabay.
Grabe. At hindi lang pala personal yon. Sabi mo kanina, systemic.
Oo, kasi nagiging societal deficit daw ito. Hindi lang yung tao ang naapekto, humihina yung buong komunidad kasi nawawala yung kolektibong pag-asa at lakas.
Naku, ang bigat niya. Kung ganun pala kalaki ang epekto, ano naman daw yung mga posibleng ugat? Bakit ito nagkakaroon ng puwang? Lalo na raw sa mga institusyon based sa nabasa mo.
Well, isa sa mga tinitingnan ay yung complacency, yung pagiging kampante.
Kampante. Paanong kampante?
Alam mo yun, minsan dahil sa mga nakaraang tagumpay, parang nagre-relax na. Nababawasan yung sigasig na umabot pa sa iba. Mas nagiging focus na lang yung panloob na kaayusan.
Ah, okay. Parang okay na tayo dito mentality.
Parang ganun. Tapos, kasama rin dyan yung tinatawag na paralysis of fear.
Takot saan?
Takot na baka may masaktan na damdamin o malabel na mapanghusga. Kaya ang nangyayari, umiiwas na lang sa mga mahihirap na usapin. O kaya, humihina yung tapang ng mensahe.
Gets ko. So parang kombinasyon ng pagiging masyadong komportable, tapos takot ding magkamali o maka-offend. Kaya parang nagiging stagnant.
May iba pa bang factors? Meron pa. Nabanggit din yung theological drift.
Theological drift. Ano naman yon?
Dito parang unti-unti nag-iiba yung focus. Halimbawa, ayon sa source mo ha, Maaring masyadong napupunta yung pansin sa ibang mga advokasya o social programs na mahalaga naman sila, walang duda. Pero baka naiisang tabi na yung personal na espiritual na paggabay, yung mismong ebanghelisasyon.
Pero? Ah, at siguro konektado din dyan yung resource allocation na nabanggit din sa materials mo. Kung saan ba napupunta yung oras, yung pera, yung tao.
Eksakto. Kasi kung mas maraming resources ang nauubos sa pag-maintain lang nung nandyan na, edi nababawasan yung para sa pag-reach out talaga sa mga nasa labas.
Makes sense. Parang practical na problema din.
Oo. At may isa pang medyo malalim na punto, yung realidad daw ng spiritual warfare.
Teka, spiritual warfare. Medyo mabigat pakinggan yan. Paano ba ito naiba sa, alam mo yun, karaniwang mga hamon o pagsubok lang based sa pagkakaintindi mo sa source?
Ang pagkapresenta kasi sa source mo, hindi lang ito basta pagsubok lang. Meron daw aktibong kalaban, isang puwersa na sumasalungat sa espiritual na katotohanan. At sinasamantala daw nito yung vacuum, yung puwang, na iniiwan ng kapabayaan.
So parang may active opposition talaga.
Oo, parang ganon yung point. At kapag ito daw ay hindi kinikilala o nakakalimutan, nawawala yung urgency, yung pagkaapurahan at kahandaan na ipagtanggol yung pananampalataya.
Ah, okay. At ano daw ang epekto nun?
Nagpapalakas daw ito sa kalaban at nagbibigay daan sa kasinungalingan at pang-aapi. Binanggit pa nga na kapag ang simbahan o institusyon ay tumalikod papasok sa sarili, inward turn daw yung term, nagiging parang beleaguered fortress.
Beleaguered fortress. Parang nakukubkob na kuta.
Oo, parang ganon, isolated, nawawalan ng relevance sa labas, tapos nagkakaroon pa ng mga hidwaan sa loob.
Okay. Malinaw. So, ang dami palang factors. May internal na issues tulad ng complacency, fear, paglihis ng focus, pati resource allocation. Tapos may external factor pa na spiritual warfare. Dahil sa lahat ng ito, ano ngayon yung panawagan? Yung call to action na binanggit sa mga material mo?
Ang panawagan daw ay para sa parehong pag-unawa at syempre practical na aksyon. Kailangan daw buhayin ulit yung diwa ng komunidad. Paano? Sa pamamagitan ng sadyang pakikilahok at pag-abot sa iba, lalo na yung mga nasa laylayan.
Okay, active participation. Ano pa?
Mahalaga rin daw yung personal na pagpapanibago, yung pagninilay, paggabay sa isa't isa, tapos para sa mga institusyon, kailangan ng aktibong ebanghelisasyon ulit at pagbuo ng mga suportang sistema na holistic.
Holistic, as in buo, buong pagkatao.
Oo.
At ang term na ginamit talaga ay courageous action.
Courageous action. May tapang, dapat.
Oo, kailangan ng tapang na may kasamang estratehiya. Dapat relatable sa tao, angkop sa kultura, gumagamit ng teknolohiya kung kailangan, at higit sa lahat, naghahanda sa mga tao para harapin yung tinatawag na spiritual warfare.
Mukhang malinaw na hindi ito simpleng problema. Pero ang maganda, parang sinasabi din sa sources mo na hindi naman ito permanente. Yung mga invisible chains na yan, kayang sirain.
Oo, yun yung pinakadiin. Maaaring sirain ang mga tanikala. Yung laban sa espiritual na kapabayaan, luma na siyang issue pero napapanahon pa rin. Ang pag-unawa at pagkilos, yun daw ang susi. Susi para sa paghilom at pagbabalik ng pag-asa.
At binibigyan diin din na yung nakataya dito, hindi lang basta-basta. Panghabang buhay daw, eternal ang implikasyon.
Mismo, malaki ang nakataya.
Talagang napakalalim ng mga puntong ito mula sa iyong mga material. Pinapakita nito yung bigat, yung gravity ng epekto ng espiritual na kapabayaan at kung gaano ka-urgent na dapat itong tugunan. So, ano kaya ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo na nakikinig na yon?
At siguro, iiwan na lang namin sa iyong isang tanong para pagnilayan mo. Kung ang katahimikan daw o yung hindi pagkilos sa harap ng espiritual na pangangailangan ng iba ay, ayon sa nabasa mo, parang nagbibigay lakas pa sa kadiliman o sa mga negatibong puwersa, paano mo kaya sa sarili mong paraan sisindihan ang kahit maliit lang na ilaw ng pag-asa o pagbabago sa sarili mong espasyo, sa sarili mong impluwensya? Yun lang muna siguro.